Jaden. Jaden. Jaden, saan mo gusto kumain, Jaden? Saan mo gusto kumain? Ha? Saan mo gusto kumain? Sila kuya. Hi ka muna, hi! Hi ka muna, vlog. Hi ka muna. Hindi ka.
Ay!
<laughs> Hi ka sa vlog. Naku, mababash ka niyan. Bahala ako. <laughs>
Daddy!
Ano? Uy, ano daw? Wow. Galing ah. Bakit? Pwede na ikaw ulit. Hi guys. Huwag ka kasi sungit. Sungit mo eh. Dali sa'yo. Hi.
Hi, Koke.
Hi, Koke. Ang gusto mo niyan eh. Nakaporma siya eh. Kapag yun. <laughs> Ah.
Biglaan mo, biglaan.
Ay.
Hi, Koke.
Ay, sungit naman ang vlogger na to.
Hi, Koke.
<laughs> Uy, nauna na siya.
Koke, pag may video, hindi na
Oo. Sunod ka kay mami mo dali. Yan, po na dali. Pwede. Jaden, ano gusto mo eat? Ano gusto mo eat? Ah, ano gusto mo? Ano gusto mo eat? Ano gusto mo? Chicken sa'yo? Chicken? Ano? Ano gusto mo? Wala kang gusto? Ikaw, Yohan. Ano gusto mo, Yohan?
Chicken.
Ha? Ano gusto mo?
Chicken.
Chicken sa'yo? Ha? Yohan, ang pogi mo dito, Yohan.
Patingin.
Ha?
Tingin ko.
Pogi mo.
Patingin.
Ano bago yung time mo? Oh, nung una kasi.
Ha?
Ang linaw naman itong camera.
Ha? Jaden. Jaden. Bakit lungkot-lungkot mo? Ha? Bakit lungkot ka? Malungkot ka ba? Ha? Antok ka pa? Paano tayo bibili ng toys?
Ah, paano tayo bibili ng toys? Ano ba gusto mong toys? Gusto mo ng toys? Ha? Anong toys gusto mo? Ano gusto mong toys? Dali, sabihin mo sa akin, dali. Dali, bulong mo sa akin, bulong mo, bulong. Bulong mo sa akin, dali. Ano gusto mong ano? Ano gusto mo? Dali, bulong mo kay daddy, dali. Ano gusto mong toys? Bulong mo kay daddy. Bulong mo na.
Chicken o ano?
Hmm.
Tikman mo na.
Jaden. Jaden.
Tara mo, Jaden.
Patingin, patingin. Paano yung magic mo?
Totoo. Oh.
Oh, oh, wala. <laughs> Galing ah. Oh, sige na.
Bye guys.
Pogi mo naman. Pogi mo naman, Bunso. Di, doon na. Lalabas tayo doon. Wow. Tas black lang na pants yung pasusot mo, di ba? Oh. Ayan.
Ganda ba?
Oh, ayan. Maganda.
Oversize lang siya. Malapad lang talaga yung
Hmm. Sakto sa kanya yan eh.
Ano lang? Next size.
Sakto lang.
Eto na?
Sakto lang yan. Sakto sa kanya yan eh.
Ganda. Ayun na lang?
Hmm. Yohan, tingin ka, Yohan.
Sure, sure, sure.
Hmm.
Dapat siguro dito ka nagtingin sa mall.
Wala nga, di nga tayo nakaikot eh.
Kasi parang yung damit natin pang winter eh.